Tumitingin.
Lods, ano, ilang taon na pala tong ano? Felymar?
nineteen ninety-one.
nineteen ninety-one siya.
Oo.
So, ito yung sikat dito sa may Tayuman dati, di ba? Before.
Mm.
Yung uh, price nung ano mo, yung uh, bibingka mo, kapag special, magkano?
Ah, special seventy pesos.
seventy pesos. Eh, yung su- ano, super special.
Super special one hundred fifty.
Yun yung maraming ano, ingredients.
Oo, marami na siyang season eh.
Tapos yung galapong mo is uh, very natural rice ano siya.
Oo. Rice talaga siya, bigas talaga siya puro.
Ito yung mga pinipilahan dito sa Tayuman. Ayan.
Siya yung owner, Rizal Avenue. Eh, makikita nyo na itong bibingka ni Felymar. Ito yung talagang sikat na sikat dito sa lugar ng Tayuman. Yung pinaka-landmark niya, yung iskinita sa gilid ng Watson, saka ng Mang Inasal. Kung makikita nyo, doon sa taas yung L R T, tapos yung Watson sa kaliwa, nasa kanan naman yung Chowking. Ah, Mang Inasal.
Ano yung special yan, te?
Oh, one fifty.
Magkano yan?
one fifty.
one fifty to.
Margarine. Saka asukal. Nagabalot na nga naman ako.
So yun, hindi.
Mas lagyan nyo ng nyog.
Yung nagpapasarap talaga dyan.
Hindi pa?
Ate, sarap.
Kung saan lang, five thousand views na yung isa eh. thirty-seven.
Panalo panalo. Thank you, ah.
Kaya parang kita.
Hindi pang vlogger to, ah. Ba pang vlogger to, ah. Sarap.